God is good all the time. Dakal pong salamat. Ekene sagole, malaguka. Good morning mga katito Bhar. Kami po ay muling babiyahe sa Lalamove at kasama ko po ang aking anak na si Rosen. Kami po ay may biyahe na. Tumawag po kagabi yung aking suki sa Mangga at yun po ay pipick upin namin sa Orion, Bataan. At ito po ay hindi na nakabook sa Lalamove. Kumbaga ang aking i-ano dito, ipapakita sa inyo, nandito kami sa Manila. Ang kailangan ko ngayon, maka-booking tayo ng at least Pampanga. Kasi yung pipick upin natin doon ay nakapix na yung ano, yung usapan namin. 4-5 po yung binabayad sa akin doon. Kasama na lahat, kasama na toll fee, all in. At ang maganda niyan kay Lalamove, yung papunta namin doon sa Orion, siyempre gagastos tayo ng gas, ay kailangan natin na magsabay at least Pampanga. At marami na pong booking. Hintay-hintay po kami. At ito, may pumasok na po na booking. Ito po, San Juan, Mabalacat. Kumbaga itong Mabalacat, Pampanga, way na po ito ng papuntang Bulacan. Bulacan. <laughs> Way na po ito ng papuntang Bataan. 1-4, ibig sabihin, itong 1-4 na to, babawasan ni Lalamove. Pagka binawasan to ni Lalamove, magiging ano na po, 1,190. At tawagan po natin kung ano yung pipick upin para malaman natin na nakahanda na.
Thank you for calling Gate Hello po. Good morning po.
Ma'am, good morning. Sa Lalamove po ito.
Lalamove, anong name niyo, sir?
Yung pong kay Ma'am, ano, kay Ma'am Gina Lynn.
Ah, okay, sir. Sige po. Nakaready naman na, sir, yung for pick up niyo po. Nandiyan na po ba kayo sa labas?
On the way pa lang po, ma'am. Dito lang kami sa may San Juan.
Ah, okay po. Sige, sir. Okay po.
Salamat po.
Ano lang po kayo. Thank you po.
Okay po, nakaready na daw yung ating pick up at ito yung maganda na dapat tawagan mo muna yung pagpipick upan kasi minsan hindi pa nakaready.
Head south on 41 Canal Street.
At bago nga po pala tayo umalis, magpray po muna tayo. Let's pray. Maraming Diyos na nasa langit, Panginoon, maraming salamat sa umagang ito, sa pinagkaloob mo po Sa aming biyaya na kami ay makapag hanap buhay muli sa Lalamove, Panginoon. Kaya gabayan mo po kami at ingatan sa aming pagbiyahe, Panginoon. Maging ang aming sinasakyan ay huwag mo po itong hahayaan na magkaroon ng anumang aberya o anumang kasiraan, Panginoon. At iadya mo rin po kami, Panginoon, sa lahat ng uri ng aksidente, Lord. At ikaw po ang aming sandigan, ikaw po ang aming pinagkakatiwalaan, Panginoon. Maraming salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. At tayo po'y punta na ng San Juan. Napakalapit lang po. 2.6 km at 9 minutes lang po, nandun na tayo. Okay, let's go. Syrup. Ito ang mabigat na pangarga sa milk tea. Syrup. Aba, palaban tayo ng buhatan ngayon, ha? Hindi nila inaayos ngayon. Ilatag muna natin para pantay. Pero abang-abang na din tayo ng booking. Kahit 300. Ah, wala nang syrup.
Ah, sir, wala na.
You know. Makapagbuhat tuloy tayo. Okay na. Blessing po kasi may na-pick up uli kami na papunta din doon sa way na pupuntahan namin. Ito po. At tinawagan ko na si ma'am, hindi ko na i-video kanina. Natandaan niya din ako. Mga chocolate yung ikakarga natin, 30 boxes lang.
At sabi ko, ma'am, may note kasi siya, no double booking. Sabi, nung natandaan niya ako, at sabi ko, yung double booking ko naman ay parehas lang na pupuntahan. Kaya sige po, hindi ko na ika-cancel para ikaw na uli ang magdala. Ayun, goods na goods. At ang booking po niya ay 1,244. Yung isa ay 1,4. So 2,006 yung ating dala pababa. At pagbalik natin, may booking na tayo na 4,500. Wow! Talagang the best ang kay Lalamove. Basta samahan mo lang ng diskarte. At syempre, yung pagtsatsaga. Dahil hihintayin mo yung pagkakataon eh. Yung mga booking. Halimbawa, may nakuha ka ng booking na isa. At ito po, medyo mabigat yung dala namin. Kasi mga melty product to. Ang ilalagay ko yung mga chocolate dito na lang kasi kailangan nun ng aircon. Yun yung nakanote kay ma'am. At iaayos ko to, itong kargada namin bago kami dumating doon, para wala silang masabi. Okay, puntahan na natin. Let's go! Yan.
Tama pa?
Lagi ako naka-pick up dito eh.
Pogi ka kuya eh. Tandaan ko yung mukha mo eh.
Oo. Hindi ko na pati mabasa. Kahit saan.
Kahit saan. Tapos ito, copy niya. Picturean ko lang kuya.
Tapos doon na din ang bayad dito, ma'am.
Sige po.
Yun. At nagbili po muna kami ng merienda ni Kuya Rosen dito sa Bonjour. At wow, ito yung mga pinapangarap nating motor, no? Isang Triumph at isang Honda Rebel. Mga minsan, meron na si Tito Bhar niyan. Wow! Di ba, Rosen? At nandito na po kami sa Angeles Exit. Napakalapit na po ng ating dideliveran. At nung isang araw lang, dito din kami nag-deliver oh, dito sa mall na to, Marquee Mall.
Ayan. At dito pagka-exit natin, malapit na yung isa. 252. Yun yung ating sisingilin sa client. 252 plus 69. Ayun, yun yung toll fee. Nandito na po kami sa aming first drop off. Ito po yung kanilang ano. Yan, yung kanilang bodega at saka ito. So, ano natin, tawagin natin kung saan nila ipapa... Sila naman ang magbubuhat nito eh. Pero, nako, alas 12. Break time ah. Ito po, binababa na namin.
Na.
Itong kanilang supply. So nakilala din ako na pangalawa ko na itong booking. Mabibigat dito yung ano, no?
Zero, sir, mabigat.
Zero.
GG box box.
Kapag na kayo.
Ha?
So, paano na sa ano?
Ngayon ah.
Jam. Ngayon, paano na Pero pa.
Oh, ito may ano, may reinforcement na agad.
Oo. Nagbo-vlog yata kayo, sir?
Oo.
Hi guys, shout out guys.
<laughs>
Yeah, pa. Shout out from Canada.
Yun. Bira, oh, baka na ba? Yung mga follower tayo sa Canada.
Ay, may mukha yung camera ngayon. Ano yan? GoPro?
Sinabay ako dito ko eh.
Busy na.
May sinabay ako mga aso ko.
Baba nga pa na bro.
Dito sa punta na sa Pampanga.
Ah, yun po, no, sir. Ito, sir, pwede namin pasabay ito.
Udah.
Manila. Huwag niyo na pong babalik.
Wow.
Shout out from Canada, guys.
Oh, mabigat to. Ano? Zero.
Hello po, nagbababa po kami ng powder.
So yun nga po ha. After lunch po ha.
Ang layo po ng binyahe nila, sir.
Yeah. Yung mga Google namin kaya.
Butik, kala ko nga break time kayo eh.
Hintay namin kayo sir.
Ang bibigat po pero kinaya ng sasakyan ni sir.
Oh, dami rin ng karga ni si Baron ah.
Wala pa kayo.
Sa aming CEO na si Ma'am Jeneline Bautista.
Ma'am Geraldine! Uy,
Shout out po. Shout out from Canada, sir. Shut down. Shut down. Ah, yung ano, yung truck na bunggo sa tao.
May pong isang box.
Hindi. Yung tao na bunggo sa truck.
Ako itang naglugaw ako ano. Ay, hindi pala na ano sila. Ay, hindi, lugaw ah. <laughs> Nakatulog.
Ako po si Francis, tamad pero may pangarap. Yes.
Kuya, yung resibo.
Sana pumaldo kahit walang ginagawa.
Magkano kuya?
Pumaldo kahit nakaupo.
At yan po, kami po ay kakain muna ni Kuya Rosen. Dito sa, inabutan na kami ng tanghalian dito sa Porac, Pampanga. At nakita namin si Kuya. Wow, sarap nito. Pares. Yan. Kain po muna. At nandito na po kami sa drop off. Mga chocolate. Puro, ano? Dairy milk. Pare. Malakas ito sir, online. Ino-online nyo o dito lang?
Hindi, walking lang.
Ah.
Hindi na ako nag-online online. Alam yung mga online seller ngayon. Gano'n kaya?
Bali 1556.
Lahat.
Oh, kasama ko. 56 1565 pala. Kene, sagol eh. Malago ka. Dakal pong salamat. Napakarami po ng prutas dito. Ito, may durian. Tapos itong isa, lansones. Kalilipas lang po yung bunga. Tapos ito naman, mangustin.
Mangustin.
Grabe ano. Dito po ninyo makikita lahat ng halos klase ng prutas. At itong dala-dala ko, kakao.
Ito na yung lansones, oh. Ito lansones, oh.
May duhat, mayroong Japanese orange. At itong lansones na to, may bago uling bunga.
Ayun na yung bunga.
Mga buko pa. Ayan, lansones po yan. May, anong tawag dito sis ah?
Chico yan.
Chico.
Ayun sila, oh.
Ibang klaseng chico.
Ayun, may mga bunga pa yung chico na yun.
Chico, ito yung mangga, iba rin mangga.
Mga mangga naman, iba't ibang klase po ng variety ng mangga dito. Ito yung tinatawag na
Golden Queen.
Golden Queen Mango. Napakalalaki po, tingnan nyo pagka ayun, yung dulo na yun. May mas malaki pa daw dyan. Halos nagdadalawang kilo. 2 kilo, 3.
Isa lang yun.
<laughs> Grabe. At ang dami nilang halaman.
Eh, pinulot namin suha dun.
At ito po, may mga naipon na kami ditong prutas, iba't iba. May suha, may yan, mangga, ano pa. May mga gulay din.
Mga ayun, yung mga makopa na to, napakain na sa hayop yan.
Ayun, <laughs> may makupa pa doon na kulay green.
Makopa ano yan, green, tapos may makopa pula.
At ito po yung kanilang bahay. May ginagawa pa doon na 3 palapag. Ayun. Finishing na yung mga ano po, palitan na lang, wiring.
Fishing, palitada.
Grabe.
Oo, gulat nga ako rin kasi.
Ang dami din ng alagang hayop.
Oo, may Bengala, may pabo, may manok,
Mga may pabo, manok. Ano yung isa?
may pabo, Bengala, Bengala.
Bengala? Bengala. At nandito na po kami sa Limay, Bataan.
Ito, sama pa to.
Eh, ito nagkakarga na ng
Ay, di. Ito.
mangga. 60 kain yung kakarga natin ngayon. Marami pa ngang binibigay sa amin eh. Ito, 100 ano daw. 160 kain. Kaso, hindi kaya ni si Maron. Sabi ko mga 60 lang para hindi naman hirap. At yung istaka nila dito sa school.
Hindi, sige, karga mo ito lahat.
Ito.
Karga mo lahat.
60 ka karon dyan.
33 nito eh.
24.
27, 33.
Mapi muskil.
Pinos kila.
Oh, tama na muna yan. Dito ako magkarga ulit.
Yan, yan oh.
Oo.
Aywa.
Malum.
Alam ah.
Papatungan pa yun, patungan lang. Mahirap magsaksak doon mamaya. Hindi, may...
Wag na doon. Dito na lang natin. Ano, oh.
Ito na lang naman eh.
Oh.
Anim. At saka, maluwag na kumbaga.
Oh, maluwag yan. Wag lang mapisan diyan yung ano, yung bigat. Okay, at
Ay, bumuhos na to.
Sige, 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 sige. Hayaan mo.
I-update ko kayo pagka naikarga na.
Ah, hayaan mo.
Andito na tayo mga katito Bhar sa pagdidelibera namin ng mangga. At yan po, nakauwi na po kami ng bahay. Hindi ko na po uli na video yung pagbababa ng mangga dahil nalubat po tayo doon. At sa buong maghapon po, yung kinita po namin dito ay 7,100. At ililes natin yung nagastos nating diesel dyan ay 2,000. So kumita pa rin po tayo ng 5,100 plus may mga tip po tayong natanggap dyan. At yun ay binigay ko na doon sa aking anak. Marami po yung mga negative comment sa Facebook page ng Lalamove at napakababa nga talaga ng base fare ni Lalamove. Ang ginagawa ko, hindi ako doon tumitingin at lagi akong positive. Siyempre, sinasamahan natin yan ng panalangin at si Lord naman ang patuloy na magsusupply at magpo-provide ng ating pangangailangan. Maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood at pagsuporta sa Tito Bhar Vlog. At malapit na po tayo makaabot at mahit natin yung 1,000 subscriber. Kaya yung mga bago lang po dito sa ating channel at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay baka naman bigay nyo na po yung 100 support nyo sa Tito Bhar Vlog. At marami po tayong matututunan dito. At marami tayong i-upload ng mga strategy at yung ating mga karanasan dito sa Lalamove. Patuloy po nating i-share yan para may matutunan po kayo. At maraming maraming salamat po sa bawat isa. At pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone. Bye-bye!